Isang nakakatuwang tagpo ang ikinagalak ng maraming manonood sa muling pagkikita nina Dingdong Dantes at Karylle, na dati naging magkasintahan. Naganap ang muling pagkikita ng dalawa noong Miyerkules ikalabing isa ng Hunyo, sa noontime show na It's Showtime, kung saan isa si Karylle sa mga regular hosts. Bagamat matagal nang tapos ang kanilang relasyon at pareho na silang may sariling pamilya, masaya at positibo pa rin ang naging atmosphere ng kanilang pagkikita. Kasama ni Dingdong ang batikang aktres at dating A B S C B N executive na si Charo Santos Concio sa naturang episode upang ipromote ang kanilang bagong pelikula na may pamagat na Only We Know. Makikita sa eksena na parehong nakangiti at magaan ang loob nina Dingdong at Karylle habang binabati sila ng mga co-hosts at live audience. Para sa maraming tagahanga, isa itong healing moment, isang paalala na ang dating sugat ay maaaring maghilom, at ang mga nakaraan ay maaari nang tanggapin ng may ngiti at respeto. Sa katunayan, umani ng positibong reaksyon ang tagpong ito online. Maraming netizens ang nagkomento na tila naghilom na ang mundo dahil sa masaya at walang awkwardness na muling pagkikita ng dalawa. Ayon pa sa ilang social media users, nakakatuwang makita ang maturity at respeto ng dalawang personalidad sa kabila ng mga pinagdaanan nila noon. Maalala na naging sentro ng showbiz balita ang paghihiwalay nina Dingdong at Karylle noong two thousand eight, matapos lumutang ang balitang may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ni Dingdong at ng kanyang leading lady sa teleseryeng Marimar, na si Marian Rivera, na ngayon ay kanyang asawa. Isa sa pinakakinatatakang eksena noon ay nang tanungin si Karylle ni Boy Abunda sa dating talk show na The Buzz tungkol sa tunay na estado ng relasyon nina Dingdong at Marian. Sa halip na diretsong sagot, isang makahulugang ngiti lamang ang isinagot ni Karylle, at iyon ay naging headline sa mga entertainment news. Mula noon ay parehong nagpatuloy sa kani-kanilang buhay sina Dingdong at Karylle. Si Dingdong ay masayang kasal kay Marian Rivera at may dalawang anak, habang si Karylle naman ay ikinasal kay Yael Yuzon, lead vocalist ng bandang Sponge Cola. Isa pang detalye na ikinatuwa ng mga tagahanga ay ang pagkakaroon ng pagkakataong ito, dahil noong unang pagbisita nina Dingdong at Marian sa It's Showtime para sa promo ng kanilang pelikulang Rewind, hindi nakadalo si Karylle. Ayon sa show, may iniinda umano siyang kalusugan noong panahong iyon. Kaya naman ngayon, mas lalong naging espesyal ang pagkakataon dahil sa wakas ay nagkaharap din silang muli sa isang masayang setting. Sa huli, ang tagpong ito ay nagpapaalala sa ating lahat ng kahalagahan ng closure, respeto, at kapatawaran. Bagamat hindi man nauwi sa happy ending ang kanilang relasyon noon, makikita na pareho silang masaya sa mga buhay na kanilang pinili. Ang muling paghaharap na ito ay hindi tungkol sa pagbabalikan, kundi tungkol sa pagpapakita ng maturity, paggalang sa nakaraan, at pagbibigay inspirasyon sa mga taong maaaring dumaan din sa ganitong klaseng karanasan.